Ama sa langit, ako ay dumudulog sa iyo ngayon sa isang panahong kailangan kita. Sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan, nilikha mo ako. Sa bawat paghinga ko, tuwing umagang ako'y nagigising, at sa bawat sandali at oras ng aking buhay, ako ay nasa ilalim ng iyong kapangyarihan. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ding ito, Ama, hinihiling ko na hipuin mo ako ngayon sapagkat kung ako ay iyong nilikha mula sa kawalan, nakatitiyak ako na lilikhain mo akong muli. Puspusin mo ako ng iyong banal na espiritu upang sa pamamagitan niyo ako ay gumaling. Tanggalin mo ang lahat ng bagay na hindi nararapat mapasa akin. Hilumin mo ang aking pagiging sugatan. Durugin mo at tunawin ang anumang bagay na walang pakinabang sa aking katawan. Buksan mo ang aking mga baradong ugat at muli mong ayusin ang mga nasirang bahagi nito na nakapagpapahinto ng malayang pagdaloy ng aking dugo. Tanggalin mo ang lahat ng pamamaga sa aking katawan at ang lahat ng impeksyon. Hayaan mong dumaloy sa aking buong katawan ang init ng iyong mapagpagaling na pagmamahal. Palusugin mo ang lahat ng bahagi ng aking katawan upang magamit ko ang mga ito nang naaayon sa iyong pagkakalikha. At sa lahat ng mga ito, Ama, ibalik mo ang kalusugan ng aking kaluluwa, puso at isipan, nang sa gayon ay mapaglingkuran kita sa nalalabing panahon pa ng aking buhay. Hinihiling ko ito sa pamamagitan ng mahal na Birheng Maria, tagapamagitan ng lahat ng biyaya, at ni Kristong aming Panginoong Diyos. Amen.